Laki nito. Tuna, yellowfin.
550 yan, kaso bagsak presyo pagdating sa umaga.
Oh. Nagalaw pa, oh. Bagong huli lang po. Dito tayo, magkano tayo?
330 po.
330. Ano bang?
Isang magandang buhay sa ating po mga minamahal mga viewers. Ayan guys, araw po na ngayon na Huwebes, April 24. Ganito na naman nga karami guys ang namimili dito po sa loob ng Bulungan sa Parañaque. Grabe, dagsa ang mga tao. At grabe mga kapakners, bagsak presyo ang kanilang dilis. Sandabakmak po ang dumating ngayong araw ng Huwebes.
Kaya bagsak presyo yung ano, dilis.
At ito naman mga kapakners, itong buwan-buwan na ito, wala kasi pong tindera kaya hindi natin matanong. Napakasariwa po yan mga kapakners. Bagong dating na po yan at nilalatag dyan.
Yun, kuha na agad oh. Malaki daw siguro yun, oh. Maliliit nga lang. Kuha na oh.
70 pesos po ang per kilo. Pero kapag bultuhan po ay talagang mura lang po ang bigayan nila dyan. Makakamura ka po kapag bultuhan ang kunin po ninyo. Pero pag kilo-kilo lang, 70 pesos po per kilo. Grabe, napakamura. At grabe guys, yung alimasag hindi rin magpapahuli sa presyuhan. 80 pesos na lang po per kilo. Grabe, napakamura ngayong araw ng Huwebes. Dagsa talaga alimasag, dilis, at iba pa.
Alimasag, kuha na rin oh. Mga buhay pa, mga buhay pa oh.
Sa atin naman pong lapu-lapu mga kapakners, buhay na buhay at gumagalaw pa. 300 po ang per kilo. Pero kapag bultuhan po, po yan, binibigay na po yan ng 250.
Ang dami isda ngayon. Sandamakmak.
Ang damakmak po ang dumating, dilis, alimasag, mga dilis, napakarami ng pagmura yan.
Tuloy pa rin ang huli. Dami.
Magkano yan, murang-mura na po ang bulungan dyan.
Alimasag guys oh.
Maraming galunggong.
Yun, kuha na. Buhay na buhay.
Ayaw. Dami size, dami, malalaki pa yun.
Buhay na buhay oh. Oh. Nagalaw pa guys oh.
Ikaw. Hindi.
Ate, magkano kilo mo dito, te?
300 po.
300. Ah, lapu-lapu.
Oh, excuse
Sige, dahan, dahan.
Ate dito, ate! Ate!
Magkano ang pampanyer dito? Estimate, magkano kaya? 1,000? Ah, mga ganun. Oh, ito, ang dating, bago dating.
Oh, bigyan ng karapatan yan!
Daming dumating na naman, oh. Dilis din, dami.
Bing Bong!
At dito nga mga partners, sa kaikot-ikot ko, bumili ako ng dilis, halagang 200.
Yan oh, sariwa-sariwa yan oh.
Grabe, 70 pesos na lang po ang bigay ni ate dyan. Napakamura na po, sariwang sariwa, bagong dating lang po yan.
Halaga madaya timbangan, tingnan nyo naman oh, gaganda niyan.
Grabe, halagang 150 lang sana yon, kaso napaisip ako, napakamura naman.
Tama no? Oh.
Ginawa ko na pong 200.
150. Ayan, 150.
Para wala na suklian po, ano?
Ah, dagdagan mo na. 200 mo na.
Akin na, 200 na nga, akin na.
Oo. Gawin 200 na para wala nang ano.
Teka, baka madaya kita eh.
Ayan oh, walang daya yan oh. Oh. Dagdagan mo naman konti. Para makatikim ako ng ano mo oh. Ayun siya ate, may dagdag pa. Thank you. <laughs> Kamura ngayon ang dilis natin. Grabe, dilis ang bagsak ngayon guys. 70 na lang per kilo sa dilis. Tuna guys oh. Ito, laki nito. Tambakol. 130 dito. 130 sa tambakol guys. 130 ang kilo. So, bumaba ngayon oh. Ito malaki. Laki nito oh. Tuna, kilupin. 260 buhuan no. Buo. Pagka 380. 380 laman no. Ito 260 pag buo, buo. 260 guys pag buhuan. Ganda nito. Kaya mga tuna ni ate oh. 250 na lang guys ang kilo. Tapos yung mga laman dito. Ayan sa laman, magandang laman oh. Nanay, magkano laman? 350. 350. Pagpultuhan, 250.
Kasi buhay na may-ari kaya binigay ko lang kahit 250. Iba presyo ng malaki.
Ay ba? Ah. Ito, 350 laman natin. 350 ang laman natin guys. Ayan.
At ito na guys, napakamurang galunggong.
Ah, napakamura naman.
15 pesos na lang per kilo. Pwede 10. Pag isang kilo lang, 20 pesos. Grabe.
Grabe, 15, magkano? Ito oh. 200 daw lahat. Hindi. Per kilo, pilo sa dami. Doon ka, sa daan dito. Pili ka te, pili, pili, pili. Pili ka te. Napaka ano, kakamura niyan. 15 pesos.
Piso na lang.
Dito, peso.
Ito guys, piso-piso to guys, oh. Ito napakaganda talaga, oh.
Yan, piso ito, 120, may liit.
Grabe, napakaganda, oh. Ay, ito na lang sa'yo. <laughs> Ako, nakabili na ako, eh, oh. Ito doon, magkano doon? 20? 1? 120 sa ating maliliit, oh. Ito, may malalaki din, oh. Ito, nakabili si ate. Si idol natin dito, Bulungan.
Kilo?
Ha?
15 lang kilo?
15 lang, oh.
15 lang kilo nito?
15-20 yata. Yan, may bumili si ate, oh.
Ano? Ayaw ko, 150, piso na lang.
Ayan na, ayan na. Bigay. 15. <laughs> Ah, lahatan pala 15. May. Grabe, napakamurang isda ngayon. No? Ito sa'yo, idol, magkano ito?
60 lang bigay ko.
Oh, 60 pesos, oh. Grabe, oo. Galunggong na, ano to, lalaki?
Galunggong lalaki.
Ito, lalaki 100. Ito, 60 naman to dito. Ito, nakuha agad. Pinakyaw ni Kuya.
30 lang per kilo po, 30.
30 ang kilo.
Malaki, 50. Galunggong malaki, 50.
Grabe, mura ng galunggong ngayon, no? Bagsak presyo na.
Ito, 30 lang.
30 kilo lang, oh. Ito, 50 naman to. Hoy. Yeah.
Oh, malaki lang, malaki, 50.
Malaki 50. 30 ito maliliit, oh. Ano isda to, kuya?
Ulilis po.
Ha?
Ulilis.
Ha, ulilis? Ulilis.
150 nga kanina, 120 na bigay.
120 na lang daw sa ating ulilis. Ulilis. Uy.
Ito, 50. Galunggong, 50 na lang.
50 galunggong, grabe na pakamura.
Latin mo na to, boss. 150 na lang isang kilo. Malalaki yan, kuya. 50 isang kilo. Malalaki yan, galunggong. Latin mo na to.
50 sa kilo.
Mga 10 kilo lang to eh. 50 lang.
Grabe.
Ilang kilo? Hindi, kahit ilang kilo pwede. Bumili ka lang. Oh, 50 oh. Lalaki yan, lalaki oh. Malalaki oh. 50, 50. Dito, bigyan kita.
Dito na guys, mga tumpukan.
Hilapin.
Ah.
Tulingan, hilapin. Limasag. 100 lang yan.
Sanda-sandaan lang to.
Sariwa yan.
Anong oras umpisa ng tumpukan? Ngayon na ulit ang umpisa ng tumpukan dito? Dulo?
Oo.
Oh, umpisa na, umpisa na.
Palipat-lipat lang ako.
Ah, lipat. Lipat-lipat lang pala, no? Grabe, oh, 100 lang yan guys, napakarami. Pati ito, kuya, 100 lang din.
Oo, 100 lang yan.
Ayan, 100 lang, oh. Ito, ganito, 100 lang din to. Ito, 100 lang dito guys, oh. Napakarami guys. Palipat-lipat, no? Minsan doon din, di ba? Minsan doon din. Ito, sandaan-sandaan lang yan guys. Mga tumpukan, sandaan-sandaan lang. Diba, mura, oh. 100, 100 lang. Ang ganda ng ano, 300. 130.
50 lang dito, boss. Ito, sandaan na malalaki, oh. Ito, tray. Ate, 50 lang.
Sandaan, sandaan. Ito, may 50 tayo.
Ito, 50.
May 50.
Yan, ito, sandaan.
Mura, no?
Oo, ito, sandaan na malalaki.
Grabe.
Abo.
Ito na guys, mga tumpok. Dalawa 150.
Ayan.
Ito sir, magkano?
150 dalawa, 150 dalawa.
100 ang kilo.
Dong,
100 daw, kilo. Ito, 100 natin tulingan, no? Wala na yung titinda rito. Lapu-lapo guys. Saking na, lapu-lapo. Ganda, oh. 370 sa hipon. 360. 360 ba yan? Ah, 350 pala. Ayan, may 370 rin dito. Murang-murang, ano eh? Kala? 340. Aba, bumaba ng hipon natin ngayon. Nakaraan, 460, ano? Oh, malalaki naman guys, oh. Alright. 340 na lang daw ang kilo. Bossing mamaya, 380 tayo dito. Magkita size niya. 380 ha. 360.
Saan may-ari dito? Kuya ba? Araw-araw kayo tinda dito? Kuya, araw-araw kayo tinda dito, kuya? Araw-araw kayo tinda dito?
Araw-araw yan. Pinsan ko may-ari.
Pwede ba yung number ninyo? Kasi, baka para dumirect kasi may mga viewers ako na gusto bumili ng hipon. Para kasi bultuhan, pang negosyo daw eh. Doon sana kasi ito sa iyo na lang para ano. Mga hipon. Kukuha tayo guys ng number para ngayon kung gusto nyo umorder, pwede na kayo dumirect dito, no? Chinese. Tsaka kay kuya, shout out. Yan. Shout out muna.
Viewers dyan!
Viewers. Si kuya yung nagbibinta ng ano, ng alimango. Ayan.
Kanya nga yun.
Ito yung ano ni tropa natin, mga alimango. Oh. Ito maliliit mo, magkano?
Maganda pa nga yan, matataba.
350? Ah, 320?
320 na lang.
320 guys ha, ayan oh.
Maganda pa nga yan.
Ayan oh. Oh. 320 ang ating maliliit.
Marami pa yung isang kilo.
Isang kilo marami pa kasi maliliit siya, eh, no?
10 piraso, oh.
Ito, meron naman tayong malalaki, no? Ito. 450. Buhay din.
Kaso, ano yan? 550 yan, kaso bagsak presyo pagdating sa umaga.
550 kanina. Ngayon, 450 na lang. Oh, yan oh, umaga. Kita naman guys, oh. 550 umaga yan, ayan oh. Ngayon, 450 na lang.
Yung gabi. Ayan, madaling araw na. Marat na. Kailangan na mingay.
Hindi, mamaya, marami na yan mamaya.
<laughs> Wala.
Hindi, parating pa yan. Kasi umaga bumibili mga, ano ito eh, mga...
Yung binibili, yung mga ano din, yung naglalako.
Ah, kasi binibinta nila eh, no?
Nilalako din. O, eh, tinutubuan din nila.
Ito, 380 naman to. Itong size naman, 380 oh.
Kaya dapat ibigay mo lang din.
Mura para makauwi na.
Tubuan din nila.
Ah, okay. So, dito naman. Ganda. Sanda. Kasi 20. 70 ang kilo, guys. Grabe, mura kayo, no? Galunggong ito, di ba? Lalaki.
Puro ko.
70 lang, guys, oh. Grabe na pamura. Ito, tulingan mo.
140 yan, yelpin yan.
Ah, 140 ito pala. 140 sa kilo pin.
120.
Ito, 120. Gaganda, oh. Tabakol, 120. Binta price, 120 ang kilo nito. Ito, maliliit, oh. Itong ano. Magkano ito? Tulingan, magkano?
Piso na lang.
100 tulingan, oh.
Tandaan.
Ang grabe kaganda, no? Fresh na fresh, oh. 100 lang, guys.
Ito naman yung ano nila, oh.
Yan, balsa, 120.
Balsa, 120. 120 ang kilo balsa. Maganda yan. Magkano to? Magkano?
150 na lang, 150.
150 sa deposit. Ganda.
Ayan, pag 220 yan kanina, boss.
220 daw kanina. Ayan, 1, 1, 150 na lang kanina.
150 na lang, 150.
220 daw kanina ito. 150 na lang, oh. Shout out pala kay Kuya. Shout out, shout out. Good morning, good morning. <laughs> Laki nito.
Sir, 180 na lang, sir.
Anong tawag nga nito? Barakuda. Magkano kilo?
180 na lang.
180, barakuda, oh. Parang matambako lang naman, 40. Mura to.
250.
250, oh. 240.
Paglaki, ito na.
Pag lumaki ito na. Thank you, kuya, thank you. Ah, lang ano.
Boss, pang-iskabitsi, boss.
Kanyang karami, guys, oh.
120 na lang pang-iskabitsi, bossing.
Ano ba to? Ah,
Sir Shadow, 150 yan, 120 na lang. Pang-iskabitsi, Sir Shadow. Sigang sa miso.
parang bagong huli lang yan, oh.
Oo, bagong labas to. 150 bintahan yan. 10 banyera lang yan, yan na lang.
150 daw.
Area na yan, 120.
Paano?
25 dito.
25.
200 lahat, ibibigay ko yan.
Grabe guys, oh, 200 daw lahat, oh, dami.
Lahat, 200 lang yan. Pamprito yan.
Pamprito, gawin.
Adobo, oo, pamprito.
Pang lumpia, pwede. Lumpia, no?
O, lumpia, yan, yan. Yan ang ginagawa pang Shanghai. Lumpia Shanghai kay Malaman.
200 lahat, oh, mahigit.
O, lahat, 200.
10 kilo. Oh, 200 lahat.
Ito, dalawang plas. Ito, 200 lahat.
Ito, 320 naman ito natin. 220 ang ating pusit. Dito, kagandahan kasi dito, may mga price guys, no? Yan tayo magtatanong. Ito, lahatan to.
Salay, pang kilo, prito, may dalagang bukid. Bigyan mo 70 kilo.
Grabe. 70 ang kilo nito?
Ha?
Magkano ang kilo?
70.
70. Ah, halo-halo na, halo-halo.
Oo, balasok na yan.
Kalungkong tropa to.
80 lang, 80 ka lang.
80. Paba, kilong galunggong. Oh. Ito maliliit mo, ganun din.
20, bigay na.
Ano kilo? Ano?
20, 20, bigay na.
20 pesos, grabe mura. 20 pesos ang kilo. 20 pesos lang kilo guys, oh. Grabe, galunggong ha. Maliliit. Ito, 80 malalaki. Ito mga ano, oh, daming tambakol. Kuya, magkano ang banana mo sa tambakol, kuya? 140? 140 sa tambakol, oh. Napakaganda guys, sariwa-sariwa.
Ito kay Tropa. Good morning, Tropa. Yes, Tropa, shout out tayo. Talakito, grabe napakasariwa ngayon. 250 pa rin ang kilo. 250. Ayan, talakitok. Ito maganda to. Oh, bago ano. 250 guys ang kilo nito. Ito pulahan.
Maya-maya.
Ah, maya-maya pa tropa. 350 daw. Pulahan. Dito magkano? Magkano dito? 450. 450 dito. Oh. Ang ganda ng pirit mo ngayon, oh.
Pirit.
Oh. Ito, masarap sa paksiw. Ha?
Maraming kalakal ngayon. Sobra.
Marami. Kaya mura, no?
Mura. May galunggong tayo dito, mga
Kaya yung lapo mo, magkano yan?
320 lang yan.
Ha?
320 lang, 320.
500?
320 350 doon, 320 na lang.
320 lang pala, ha? 320, oh. Mas mura sa inyo, oh. Sa kabila, 350. Okay, tropa. 320 na lang. Ayan, guys. Ito, sarap sabaw to. Sarap sabaw yan. Labahita. Oh. Nagalaw pa, oh. Bagong huli lang po. Bagong huli lang. Ayan, ayan, nakatunayan talaga na fresh na fresh yung isda. Ayan, oh. Oh. Oh, nahinga pa. Dito tayo, magkano tayo?
330 po.
330. Sariwa-sariwa, ano? Bagong huli lang yun, oh. Maliliit po, ayan, buhay pa rin, oh. Grabe rin. Nagalaw, oh. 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 Gumagalaw yan, guys, ah. Yan, magkano? 350. Ah, 300 pala.